Noting as well, katong gipangutana nimo si uh, General Torre, Mayor, uh, na if armado ba ang mga P N P personnel mm. and if they use tear gas. To which, ang tubag ni General Torre is yes, armado ang mga personnel.
Hmm.
And as I think, as far as we can remember, naa po'y giingon ang uh, si President B B M na nag-ingon po siya na dili, walay armado na nisulod sa K O J C. So, what, what's your take on that, Mayor?
At ato gipangutana gyud para ma-establish nato ang ang fact na either wala kibaw ang presidente kung unsa gyud nahitabo didto or kibaw siya but he is only lying or wa gyud siya'y control sa iyahang kaugalingong administrasyon. That, that mao gyud to akong akong gipang ako kinahanglan ganiha. I went there early. I was there uh, at the start and left after I asked that question. So, uh, gusto lang nako makita nga katong tubaga to mao tong reflection of this administration. Mao ko tuyo, wala may kinahanglan. Niingon ang presidente nga walay armas o walay tear gas nga gigamit. So, nangutana ko kang Torre nga unaa ba niangkon siya nga naa kuno'y armas. Og ikaduha, gi-deny niya nga naay tear gas nga gigamit. But that remains to be proven. Kay naa man tay mga video. And kani ongoing man gyud uh, Senate nila nga hearing and investigation. So huwat lang gyud ta. Dili dili pa di pa ko maka makahatag og unsa gyud conclusion unless ang in, uh, in, in investigating body, which is the Senate right now under the Peace and Order Committee, will uh, uh, produce a statement.